Episode four hundred three, Ang Sisidlan ng Kadiliman. Ito yung mabilis na flashback ng mga nakaraang pangyayari sa laban, sa Episode four hundred two, kaya itutuloy na natin ang kwento mga ka-anime. Pagkatalo ng umbrabeast, pagsulpot ng mga Umbra Spawn, ang pagpapakita ni nyxzor, the Nine-Eyed Sovereign. At sa huling eksena, sinabi niyang pipili siya ng isang sisidlan mula sa kanila, at gagawin niyang vessel, sino ito? Ang tensyon sa Dark Continent ay umabot sa sukdulan. Habang pinipilit ni nyxzor na pumili ng sisidlan, isinakripisyo ni Reina ang sarili upang sagipin ang iba. Ngunit ang kanyang desisyon ang mismong nagdala ng kapahamakan. Dahil siya na mismo ang naging katawan ng siyam na mata. Paano haharapin ni Gon at Killua ang bagong kalaban, na dati ay kanilang kakampi? Habang nakatayo ang grupo sa ilalim ng siyam na nagliliwanag na mata, biglang lumitaw ang mga aninong parang kamay na dumapo sa kanilang katawan. Gon, Killua, Reina, Feitan, Phinks, at Shizuko lahat ay tinarget. Ang kanilang mga pinakamalalim na alaala ay nagsimulang buksan ni nyxzor. Nakita ni Gon ang mukha ng kanyang ama, si Ging, ngunit balot ng kadiliman. Si Killua naman ay muling naramdaman ang presensya ng kanyang pamilya, lalo na ang malamig na titig ni Illumi. Habang si Reina naman ay nakitang nabura na halos lahat ng alaala ng kanyang kapatid, dahil sa paulit-ulit na paggamit ng kanyang Nen. Si Feitan at Phinks ay nakakita ng mga bangkay ng kanilang mga naging biktima, na tila humihingi ng hustisya. Si Shizuko naman, biglang naalala ang kawalan niya ng memorya, at mas lumala pa iyon sa kamay ng mga anino. Nyxzor, kailangan ko ng sisidlan. Ang pinakamahinang kalooban ang magiging akin. Nakaramdam si Reina na siya ang pinakamapanganib na piliin. Dahil madali na siyang kainin ng kadiliman, dulot ng kanyang sariling Nen. Kaya't gumawa siya ng desisyon, ginamit niya ang ultimate form ng kanyang Nen ability, Shadow Requiem. Ang Shadow Requiem ay kayang ipunan ang lahat ng aninong ibinabato ng kalaban at ipako sa sarili niyang katawan bilang sisidlan. Ginawa niya ito upang hindi mapilitan si nyxzor na pumili sa iba. Ngunit habang ginagawa ito, nagsimula nang pumasok ang siyam na mata sa kanyang katawan. Dahan-dahan siyang kinukubkob ng aura ng kadiliman, at ang kanyang katawan ay nanginginig sa bigat ng enerhiya. Hindi pumayag si Gon. Gumamit siya ng kanyang bagong teknik, ang Jajanken Radiant Storm.
Isang pinagsamang serye ng tatlong magkakasunod na suntok na may iba't ibang anyo ng aura, rock, scissors, at paper, na sabay na pinakawalan. Habang si Killua ay ginamit muli ang Godspeed, ngunit ngayon, pinalakas niya pa ito sa pamamagitan ng Thunder God Mode, isang bagong anyo kung saan bumabalot ang kuryente sa buong katawan niya. Samantala, si Feitan binuksan ang kanyang Nen ability na Pain Packer, Rising Sun ng mas mataas pa kaysa sa dati. Ngunit kahit pinagsama-sama ang lahat, hindi pa rin nila magawang mapatigil ang proseso ng pagsasanib ni Reina at nyxzor. Sa huling eksena, makikita si Reina na nakatayo, ngunit ang kanyang mga mata ay naging itim na may siyam na kumikislap na ilaw. Ang kanyang tinig ay halo na ng sarili at ni nyxzor. Ako na ngayon ang sisidlan ng siyam na mata. Sa akin magsisimula ang tunay na pagbangon ng kadiliman. Si Gon at Killua parehong natulala, hindi alam kung paano ililigtas ang kanilang bagong kasama. Feitan at Phinks ay ngumiti, mukhang mas interesado pa sa kapangyarihan kaysa sa panganib. At si Shizuko ay halos mawalan ng pag-asa, habang pinagmamasdan ang kanilang bagong kalaban. Isang sakripisyo ang nagbukas ng pinto para sa tunay na halimaw. Sa oras na si Reina ang maging sisidlan ng siyam na mata, dito na muli, magsisimula ang bagong yugto ng kadiliman.